Okay ka lang? Bakit ang tahimik mo?
Walang nabili.
Walang nabili? Anong pwedeng gawin namin, Nay, para maging masaya ka sa hapon na ito? Sige, Nay, huwag na natin patagalin. Magkano na lahat yan, Nay?
Oh, Diyos ko. Diyos ko po, salamat. Ngayon lang po ako nakatanggap ng perang ganito.
<laughs> No?
Salamat po na marami.
<laughs>
Salamat po, salamat po. Oh, Diyos ko, salamat po talaga.
Salamat.
Salamat po talaga.
<laughs>
Salamat. Salamat.
Sa lahat ng natulungan natin, parang kay nanay ko po lang na ramdaman yung saya na sobra yung saya niya po.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Eh mga kababayan, mga kabarangay, galing po ang Team Daddy Frankie sa Kaybiang Tunnel. At sa kahabaan ng aming biyahe mga kababayan, may nadaanan akong isang nanay na nagtitinda ng gulay dito sa may tulay. Mukhang malayo ang uh, tingin, tahimik, mag-isa lang siya. So, pasasayahin natin siya mga kababayan. Try natin kausapin kung anong pwedeng gawin ni Daddy Frankie para mapasaya natin si nanay. So, bibilhin natin or bibili tayo ng gulay niya, depende po. So, samahan nyo kami mga kababayan and magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Shout out po ang Team Rise Above. Ayan. Asan na si nanay? Nag-U-turn na ako mga kababayan eh. At napagtanto ko na nakita ko na si nanay. Asan na yon? Ayan. May mga tinda siyang gulay mga kababayan. Siyempre sa init ng panahon ngayon mga kababayan, ah, hindi natin alam kung anong ah, ah, pinagdadaanan ni nanay, bakit tahimik. Ayan, ito mga kababayan. Mag-hazard lang tayo kasi nasa highway tayo. Pero hindi naman tayo naka-counterflow. Ayan mga kababayan, kung nakikita nyo, tignan nyo mga kababayan, no? Tahimik si nanay mga kababayan. Samahan nyo ako. At kasama ko si Angel the Lady Mechanic. Dalawa kami na mamimili mga kababayan. Angel, okay ka na Angel?
Apo, Dad.
Samahan mo ako. Tara. Hello, Nay. Kumusta?
Okay ka lang? Bakit ang tahimik mo?
Walang nabili.
Walang nabili?
Oho.
Kanina ka pa ba dito?
Oo.
Wala ka pang benta kahit isa?
Trenta pesos.
thirty pesos pa lang. Kaya pala ang lungkot ni nanay. Ha?
Opo.
Ano pangalan ni nanay?
Betty, Bet.
Ba? Beth. Ilan anak ni nanay?
Lima po.
Ah, lagi-lagi ka ba nagtitinda?
Opo.
Nay, ako po si Daddy Frankie. At si Angel.
Hello po.
Oo, mga vlogger kami.
Ah.
Napansin mo ba nung dumaan kami kanina?
Hindi po eh.
Napansin kita eh, ang tahimik mo. Sabi ko, bakit ang tahimik ni nanay? Ito. Kaya sabi ko, balikan nga natin si nanay, kako. Sabi ko kay Angel, Angel, balikan natin si nanay para mapasaya. Anong pwedeng gawin namin, Nay, para maging masaya ka sa hapon na ito? Napakainit, oh.
Gusto ko sana mabili yung tinda ko eh.
Ah, gusto mo mabili yung tinda mo?
Oo, para po maibigay sa mga bata, pambili ng pagkain.
Ay, mga anak mo? Ilan taon ba yung panganay mo, Nay?
Opo. Ano po, twenty-four.
Ah, twenty-four.
Opo.
Oh, bunso?
Dose po, magdo-dose.
Asawa mo nasaan?
Andito po.
Ah, anong trabaho?
Ano po, wala.
Wala. Saan galing itong mga paninda mo, Nay?
Ganito lang. Namumuhunan po.
Ah, na binili nyo rin?
Opo.
Magkano yan lahat, Nay? Puhunan nito. Magkano benta mo nito, Nay?
Bente.
twenty. Oh, magkano puhunan mo lahat yan, Nay?
Ano po, isang libo.
Isang libo yan.
Nabili na po yung iba.
Ah, sa isang libo, nakabenta ka na.
Opo. Opo, mga apat na raan nabenta ko na.
Ang nabenta mo, so six hundred na lang kulang.
Opo.
Oh, pag naubos yan, Nay, magkano ang uh, tubo mo?
Mga three hundred tubo ko, mga gano'n.
Oh. Taga dito ka lang, Nay?
Hindi po.
Taga saan kayo?
Taga Leyte po ako eh, opo.
Ah, Leyte. Pero matagal na kayo nakatira dito.
Oho, oho, ano twenty-five years na nakatira ako dito sa Cavite.
Twin? Hindi na kayo nakabalik sa lugar ninyo?
Hindi na Opo, wala
Leyte? Mga kapatid mo nandoon.
Nandito din po sa opo, opo.
Andito na kayo lahat. Oh, sige, Nay. Huwag na natin patagalin. Magkano na lahat yan, Nay?
Ah. <chuckles>
Nigel, pakyawin na natin.
<laughs>
Ha? Para naman maging masaya ang uh, hapon ni Nanay.
Ay, salamat.
Magkano lahat yan, Nay? Para yung masaya ka. Sige.
Puwede ho ba ng mga eight hundred?
eight hundred lahat to.
Opo.
Masaya ka na sa eight hundred.
Opo.
Sige. eight hundred, hindi ka nalugi?
Opo, hindi na.
Hawakan mo, Angel. Kamay mo, Nay. Ayan.
Hmm.
eight hundred.
Opo, opo.
Sigurado ka. O, bilangin mo.
One two three four five, six, seven, eight, ah.
Hmm, salamat po.
Ha?
Maraming po salamat.
Oh. Anong masasabi mo, Nay? Nakatanggap ka ng...
Maraming salamat po. Salamat po sa inyo.
<laughs> Ayan.
Salamat, ah. Salamat.
Opo.
Salamat. Marami na akong mabibiling paninda tapos pambaon po ng anak ko. Salamat po. Marami pong salamat. Diyos ko po, salamat po, Diyos ko.
Oo.
Diyos ko po, salamat. Ngayon lang po ako nakatanggap ng perang ganito.
<laughs>
Salamat po ng marami talaga.
Ah.
Salamat sa inyo. Salamat.
Ngayon ka lang nakatanggap ng biyayang ganyan?
Opo. Opo.
Ano masas...
Salamat po.
<laughs> Umiiyak si nanay, mga kababayan.
Salamat po ng marami, Diyos ko. Salamat po.
<laughs> Nagiging emotional eh.
Diyos ko.
Salamat tayo kay Lord.
Salamat po, Lord. Salamat sa inyo. Kayo ang binigay daan ng Diyos.
<laughs> Oo.
Salamat po.
Oo. Kasi naawa kami sa iyo, Nay. Nakaupo siya rito, mga kababayan, nung dumaan kami. Talagang napakatahimik niya. At alam niyo kung anong, na alam niyo yung tanong ko, kung bakit siya malungkot, unang-unang sagot niya, dahil walang nabili. Mga kababayan, pag may mga ganito sanang nagtitinda, pag may mga ganitong nagtitinda, suportahan natin kasi malaking bagay pagka ano, kasi yung mga paninda nila mura, tapos sa uh, masustansya.
Opo.
So ayan na, ikakarga ko na sa sasakyan yan para ipamigay ko din sa mga kapitbahay.
Salamat po. Oo, opo. Opo. Opo.
No?
Salamat po ng marami. Salamat po.
<laughs>
Salamat po. Oh, Diyos ko, salamat po talaga.
Opo.
Salamat po. Ay, Diyos ko po.
Oh, anong gagawin mo sa eight thousand nine?
Bibili po ako ng pagkain, pambaon po ng anak ko.
Oo.
Salamat po talaga. May pambaon na po ang anak ko sa loob ng dalawang linggo.
Oo. Oo.
Salamat po.
Oo.
Bibili po ako ng, ng bigas.
Ito lang talaga hanap buhay nyo, Nay?
Opo, opo.
Pagtitinda?
Opo.
Gaano ka nata- katagal nagtitinda ng gulay?
Ano po, mga ilang buwan lang po eh.
Hmm.
Mga limang buwan na po.
Bakit?
Eh, wala po kasing puhunan.
Oo.
Opo.
Sige. God bless you, Nay, ha?
Opo.
Salamat!
Salamat po talaga.
<laughs>
Salamat. Salamat.
Ang saya-saya ni Nanay, mga kababayan.
Salamat po. Salamat po.
Salamat din po sa iyo, Nay, ha?
Salamat po talaga.
God bless you po. Ayan. Sige, Nay.
Salamat po.
Karga na namin. Ito, ito ang masarap dito, Nay, eh.
Opo.
Diba? Ito kinuha lang to sa bundok, eh.
Opo.
Dahon ng ampalaya.
Oo.
Yan. Sige, karga natin sa ano. Kar- Paano natin ikarga to, Nay? Dito, sa likod ng sasakyan. Karga namin to lahat.
Dami naming mabibili. Kaya sige, lagay mo lang dyan, Nay. Hakutin lahat. Ayan, mga kababayan, sino may gusto ng gulay? Ayan, kuha lang kayo. Ay, salamat mga anak. Ayun, very good. Sige, lagay mo lang dyan. Masarap tong talong, prito. Ah, lagay ko to dito. Ayun, salamat. <laughs> Tinulungan na tayo.
Salamat po talaga ng marami.
Oo. Ngayon lang ba may namakyaw ng gulay mo, Nay?
Opo, opo.
Yup.
Salamat po.
Oo, makakauwi na si nanay.
Salamat po.
Marami na kaming ano, may panggulay na rin sila, Angel. <laughs> Angel, anong masasabi mo? Ayan, mga, mga kababayan, masaya ako kasi uh, ngayong araw na nakasama natin si Angel sa pagtulong sa ating mga kababayan, eh, may napasaya tayo. At ano na masasabi ni Angel? Masaya ka ba? Uh, anong masasabi mo na marami tayong natutulungan?
Ano dads, sa ano po kasi, sa lahat ng natulungan natin, parang kay nanay ko po lang naramdaman yung saya na sobra yung saya niya po.
Ah.
Kasi po, yun nga po, tulad po niya, nadaanan lang po natin siya, nakita po natin tulala si nanay.
Oo, oh, tulala.
<clears throat> Tapos po ano, nung pagdating po natin na bigla rin po siyang sumaya kasi nga po, ah, natulungan natin siya.
Ah, oo.
Parang si nanay lang po yung ano, ah, nakita kong nag naging masaya ng maigi po, opo.
Ah. <laughs> Tumatayo yung balahibo ko mga kababayan kasi mararamdaman mo yung saya ng tao na natulungan natin.
Mhm.
Ayan, uuwi na sila mga kababayan. Bye, ah, bye-bye, Nay!
Bye-bye.
<laughs> Ayan.
Kuya, ano daw po?
Ayan, uwi na si nanay mga kababayan. Oh.
Kuya, anong pangalan po ng vlogger niyo, kuya? Kuya, anong pangalan?
Ayan. Layo pa siguro ng bahay ni nanay, no? Ayun. Ayun mga kababayan, uwi na si nanay na masaya. Ayun. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli sa walang sawang pag-support ninyo sa Team Daddy Frankie. Supportahan nyo rin po ang aking mga samahan. Ganun din po kay Angel, the Lady Mechanic, sa kanyang YouTube channel nang sa ganon ay makapagpatuloy din siya sa kanyang pag-aaral. At syempre, bago, magpata- bago matapos ang lahat, pasalamat din ako sa Team Rise Above. Magmula po yan kay Tita Hanes sa walang sawa niyang pagtulong sa Team Daddy Frankie. Ikaw.
Ah, yun lang po mga kababayan na maraming maraming salamat po sa sa pagsuporta niyo kay Daddy Frankie at sa buong team Daddy Frankie po. Yun lang po.
Mabuhay po tayo lahat mga kababayan. God bless po. Thank you. Tara.